Ba't nandito yung kotse ko?
Nakakalimutan ko kanina.
Ha?
Ano pala yung...
Kalo, yung kapatid mo! Ayan o!
Tara.
Lo!
Kaya!
Si Kyle na ito ah.
Bakit na?
Eh, hiram yung kotse.
Hoy!
Ah, manghihiram ako, hindi ako magtatakas ngayon ba?
Ah! <laughs>
Eh, pala, Kyle! Tara! Pero kotse.
Ano susi?
Ha?
Ano susi?
Andun?
Mabait!
Wait, papaalam ako.
Mabait!
Papaalam ako.
Yeah.
Sasabay na ako!
Ha? Sasabay ka? Oy, sabay ka na?
Oo.
Sabay ka?
Ay, dadaanan lang ako.
Ah, sige. Sasabay daw pala.
Ba't parang ayaw mo?
Hindi. Gusto ko. Isasabay ko nga eh. At least nagpaalam na ako.
Wala, isasabay mo siya sa sarili niya sa sasakyan.
Oo, sasabay ko siya.
<laughs>
Ganun ako kalakas, boy.
Wala.
Bakit, Bok? Sama ka din. Tatakas ka na naman. Hindi, nagpaalam ako. Paalam ako. Bay, tara. Sasama lang. Ba, ano babalik mo?
Hmm?
Ano babalik mo?
Hindi, may kukunin ako.
Ay, kukunin ka?
Eh, pwedeng iwan mo na ako doon.
Ay, iwan na kita doon.
Hmm?
Oh, sige. Alam pala eh. Wala kasi sasakyan ko. Di ko alam kung nasan eh. Nakita mo yung sasakyan ko? Hindi mo nakita? Ikaw?
Di ba gumamit?
Hindi ko nga alam. Wala nga dyan. Eh baka si ano, wala pa si Kelsey.
Wala pa doon sa dulo.
Ha? Wala nga eh. Testing nga. Talaga malinis. Sana all malinis lagi yung kotse. Ha? Ano ba yung Hondang Honda to ah?
Hindi tinakas pero hiniram.
Ha?
Hindi tinakas, hiniram.
Hira mo. Tama ka doon. Tama ka doon, Kyle. Ano, mas mabait ka kaysa kay Kalo eh. Si Kalo binabantayan yung kotse niya sa likod eh. Nakita mo ba?
Oo, dito ako sa harap.
Ha? Dito ka sa harap. Eh, mas matindi ka pala magbantay. Tayo. Hindi yata ako marunong nito, Kyle.
Hindi na lang.
Ayun. Nako!
Teka, teka. Nako.
Diba nga? Ayun ah! Every day I have the Civic! Yeah! Malinis ang konsensya ko. Kasama ko si Kyle. Ah, sa harap. Si Kyle kasi yung kapatid mo kasi lumilikod eh. May mali dun sa kapatid mo na yun eh.
Bantay, ano?
Nasa likod eh. Doon na buta, hindi mo tinugan doon sa likod ano.
Masikip doon?
Masikip doon, masikip. Okay guys, punta muna kami. May kukunin lang kami yun. Ay, wala nang gasolina boy ah. Gasolina tayo. Ako na bahala.
Oo nga eh.
Mabait ako ngayon eh. Saan ba yung gasolina nito? Sa kaliwa?
Oo, sa kaliwa.
Kaliwa ano? Sige, ako bahala. Mabait ako ngayon. Pag ganitong good mood ako eh. Gagasolinahan natin yan. Unleaded ba ito ba? Unleaded?
Ah, wise. Unleaded.
Unleaded, unleaded. Ayan, sige kuya. Gas tayo.
Ano kukunin mo, boy?
Yan lang kuya, kanan mo dyan.
Ha? Kanan ko dito?
Dito sa kanan, oo.
Okay. Sige, liko tayo.
Diyan lang yung kukunin ko.
Andiyan kukunin mo? Sige, sige. Sa entrance. Yan lang ba?
Hmm?
All day, all day, all day, all day.
May kukunin lang ako.
Ano kukunin mo dyan? Ba't sa all day? Weird naman nun. All day, all day. O, tinatawagan ka na, oh.
Oo nga, yun namatay.
All day sa harap ba?
Oo, sa harap lang kuya.
All day, all day, all night.
No.
Dito lang pala eh. Ikaw, ginasa na kita kanina, ah. Okay na quits na yun. At least nagpaalam mo, tapos nagpagas pa ako. Ganun sana ang hirap. Nagpapaalam, tsaka nagpapagasolina.
Talaga naman.
Ganun lang naman ang buhay eh. Kyle!
Ngayon,
Kyle, parang kilala ko yung sasakyan na yan, Kyle.
parang kilala ko din yun.
Ha? Ba't nandito yung kotse ko?
Nakakalimutan ko kanina.
Ha?
Kaya pala ibabalikan ko dito.
Nakalimutan mo yung sasakyan!
Oo, kasama ko si Sir Jim eh.
Iniwan mo dito yung sasakyan ko?
Hindi nga yung babalikan ko.
Kaya pala wala yung sasakyan ko doon. Kyle, nagpagasolina pa ako, Kyle! Ba't nandyan?
Eh, bumili kami kanina ni Sir Jim.
Oh. Bumili kayo?
Doon na ako nasakay, naiwanan.
Ina, kaya pala hinahanap ko dun sa parking, Kyle.
Kanya kukuhanin ko.
Eto yung kukunin mo ngayon. Ala na akong pang gasolina, Kyle.
Parehas tayo.
Ah.
Kaya pinahiram kita.
Lugi ko dun ah.
Paano?
Ha? Ay, si susi niyan.
Ito sa akin.
Ah, sa'yo?
Oo, ito. Di ba?
Ay, 1,000 yung gasolina oh. Doon ko na lang sana kinarga oh.
Paano? Iuwi ko na to. Diyan ka na lang.
Ano ito, oh. Kalo. Kalo yung kapatid mo. Nautakan ako, Kalo. Tinakas pala yung ano, oh. Kalo, yung kapatid mo! Ayan, oh.
Tara.
Ha?
Tara, uwi daw. Nakuha ko na yung kukunin ko.
Eto pala yung kukunin mo dito?
Ikaw na pala kukuha.
Eh, ako di kumuha nga eh.
Thank you. Sa gas.
Lugi. Tita, yung anak mo, tita. Tita Ellen, yung anak mo.